Ipinasilip na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang bagong bihis na Philippine International Convention Center o PICC matapos ang ginawang renovation dito. Ayon sa Pangulo, ang inisyatibo ay bilang paghahanda sa chairship ng bansa sa gaganaping ASEAN Summit sa susunod na taon. Ang PICC anya ang patunay sa pakikipagsabayan ng bansa sa global market and economy. Tiniyak din ng Pangulo na mapanatili ng gusali ang Pinoy Pride kasabay ng pagpapakita ng kultura at tradisyon ng bansa.
Nakakatuwa na makita na maganda na naman ang PICC. Dahil napuntahan ko yan, hindi na malinis, hindi na maayos, hindi na maganda yung mga painting, hindi na linilinis. Ngayon naayos lahat yan, kaya nakakatuwa makita parang bago. Yan ang kalidad ng infrastruktura na dapat matatag, tumatagal. Binuo ng may pagtanaw sa kinabukasan. May malalim na layunin at hangarin, hindi pansarili, kundi para sa ating bansa. Nagbubuklod ng tao at hindi lugar ng hidwaan. Gusaling sumasalamin sa ating pagka-Pilipino sa napakaraming paraan.